Nakadali si Lucas. Kaso hindi natin binidyoan ng kasi medyo wala tayong cellphone. Isa lang ang gamit natin. Ayan o. Kunin na namin. Yan po. Paps na. Nahuli na to dati pala mga paps. Pinakawalan siguro. Yan o na. Kinuha na ni Paring Rodel. Yan paps. Yan. Shout out nga pala kay Limix Vlog. Yan po idol. Ginaya ko yung kulungan ng alimokon mo. Kaya ano, yan ko nilagay si Lucas sa bago kong gawang hawla. Yan po. Bilis lang pinalapit ni Lucas mga yung itong alpas na to. Isang sunsun. Ayan na. Eh, hawakan ko si Lucas. Ito si Lucas oh. Yan po. Di natin siya na videohan mula nung umpisa kasi doon natin binidyo kay Silong. Kaso mabilis lang lumapit yung alpas. Isang lalaki. Maganda siguro ang kaliskis niya. Isang sunsun nga pala to mga alpas na to. Ano, sira-sira yung buntot. Siguro nahuli na yan dati. Tapang ni Lucas. Lucas mga. Okay po, sige.